Ako nga pala si Gio, yung owner ng Street Kohi. So, kikwento ko nga pala kung paano ako nagsimula. So, dito nakikita nyo ang lumang-luma nating Street Kohi. Dito naman nakita natin na bagong renovate lang. Ito yung unang design natin yan. So dito, nakilala natin si Zelo, Zelo PH, yung kung sino nag-design ng Aegyo Cafe. So sila yung nag-design ng cafe natin. Jesse Catley, yung mga workers, si Architect Ronald, andyan. So habang kinoconstruct yung cafe, dito kami sa studio, yung gustong-gusto ng mga tao. Palagi ako sinasabihan ng mga tao, asan yung kohi? Hindi nila makita na nakatago kasi. Pero yun kasi yung point. So dito na-meet natin si Bossing, si Taytay, Bossing Jello, yun lang kami nagsasayaw doon. Ayun si Henry, may-ari ng Granola. Tapos dito, yan, kinakantahan nga ako nila Jello. So yan, nag-start na yung mga workers, tibagin yung mga pader natin. Nakakalungkot pero kailangan. Kasi ito na yun. Ayan, medyo maliwalas na. Kinakabit na yung mga framings natin. Nakaka-excite pero nakakakaba. Kasi ang deadline natin March 23. Parang second week na to ginagawa. Ayun si architect nakadilaw. So dito pinag-uusapan namin kung ano pang mga adjustment yung kailangan natin dito sa bubong, sa roofing. Kasi gusto ko sana may skylight to. O dito, nilalagay na yung mga zipper lane. Zipper lane. Akala ko dati zipper lane yun. Zipper lane pala. Ayan, mga workers natin. Tapos nung gabi, ito kami. Ayan. Jowa ko nga pala, si Jade. Labing-labing daw kami dyan. Hello. <laughs> Ayan, ganda ng gabi. Parang siya. Maganda rin. Yan na guys, malapit na matapos. So after nito, kakabitan na ng mga framing doon sa pader. Kasi nga na nag-take out pa kami la. May dinala pang Goldilocks to. <laughs> Nagugutom na naman siya. Tingnan mo, taba-taba na nga. <laughs> Ayan na guys, may pader na, malapit na. Sobrang nakaka-excite. Yung area na yan yung skylight. Ayan, boss. Check natin kung okay. Mukhang maganda naman. Unti-unti nang nabubuo ang ating munting cafe. So dito yung ako yung nag-design. Gusto ko kasi mid-century yung design. Very homey pa rin. Isipin nyo na lang parang bahay ko to. Ganito ko i-design yung bahay ko. Ayan. Ayan guys, meron ng ano. Medyo nagpapanik na kami kasi malapit na yung deadline. Kaya yun si architect yung naka-pink. Yan na, ayun yung skylight. So daming tatanong, <laughs> aabot ba kami? Sabi ko sa kanila, oo syempre, kami to eh. Palagi naman kaming ano, paspasan gumawa. Pero lagi naman kaming aabot sa ano, sa deadline. So ayan na, malapit na matapos. Excited na kami. Ayun si architect, naka-pink. Yee! Grabe. Ito na yun guys. Ayan. Ito yung tama ng araw. Kala ko pangit yung tama nung araw dun sa ano, sa bubong, pero maganda pala siya. So nagkaroon ng shadow effect dun sa bubong. Ayan na guys yung pader natin dun. Ayan, sila bossing nagpipintura dun. Ayan, lapit na oh. After nyan, maglalagay na yung furnitures. Grabe. Ayan oh, mga gamit. Tinabol namin kasi kinabukasan na yung opening. Oh my God. Luwag pa niya. Ganda. Ay, mga barista ko yan. Ayan. Mga anakis natin. Sobrang proud ako sa mga yan. Sobrang babait. Yan. <laughs> Ayan na siya guys. Yung regular hours namin. Sana makapunta kayo guys. Ito nga pala yung street kohi, pinagmamalaki ko. Maraming maraming salamat sa mga suporta. At see you soon sa ano, sa street kohi. Andyan lang ako, maabutan niyo ako palagi dyan. Kita kits.